Sir, good morning, sir. Basahan, sir. Nagba-vlog lang ako. Libre lang po, libre lang. Para pag-uwi mo sa bahay, meron po pa muna sa lamisa, kahit saan. Kuya, basahan.
<laughs> Libre lang to ah.
Libre lang, walang bayad.
Dapat nga sa Payaga na lang tayo. Gaulan. Kataligsik. Sabi ko na nga ba, kataligsik eh. Nagakurang kay tag-ong oh. Ha? Ayun na, sa mga tricycle, dito tayo.
Na, may kusog. Yahak.
Morning, guys. Nasa biyahe kami, guys. Namimigay sana kami ng basahan sa Bayan Marikina. Pero dadaan pa kami ng Concepcion 2. Kaso lang maulan. Video mo sila. Maulan. Kaya huminto muna kami dito. Sumilong muna upang patilain itong ulan. Try natin maya-maya konti kung wala nang ulan. Sundan lang ang video, guys.
Oo. Hindi na.
Tuloy na tayo, guys. Medyo tumila naman tong ulan. Dahan-dahan lang tayo. Madulas. Pupunta tayo doon sa Concepcion 2, guys. Yung mga gumagawa ng mga motor. Tingin ko kailangan po nila ng mga basahan kasi alam niyo naman pagka-technician, ganyan trabaho, malangis. Kaya bigyan natin sila ng mga basahan para may magamit po silang pamuna sa kanilang mga kamay after po nilang gumawa ng kanilang mga ginagawang mga motor. Kaso lang yung lugar na doon, guys, cross ang ano, hot jeep. Kaso lang yung lugar doon, guys, sigurado po na mayroong music. Kaya mute na lang natin yung audio doon at mag-audio recording na naman tayo. Traffic, singit-singit, singit-singit lang. Medyo matraffic kayo, guys, kasi umulan. Kumpul-kumpul na naman yung mga sasakyan sa gilid-gilid. Kaya, ayan o, ito naman dyan. Oh.
Cellphone lang, mabasa. Kalunga mang cellphone. Good morning, mga tol. Andito tayo sa Concepcion, Poblacion 2, Marikina City, mga tol. Mamimigay tayo ng mga basahan dito sa mga kapatid natin na gumagawa ng mga motor. Kasi yung trabaho po nila, mga tol, talagang malangis po. At sa tingin ko, kailangan po talaga nila ng mga basahan. Siguro makakatulong din sa kanila ito kahit isang maliit na bagay. Sundan nyo kami, mga tol. Sige tayo. Sir, good morning, sir. Basahan, sir, libre lang po. Libre lang, pamunas sa mga kamay po. Sir, basahan, sir, libre lang po. Oo, para pamunas sa mga kamay habang gumagawa po. Oh. Ay, mayroon pa doon, kuha pa ako. Sir, morning, sir. Libre lang, sir. Nagba-vlog lang. Pamunas po dyan. Mga kamay ninyo habang nagbebenta ng mga pyesa sa motor. Salamat po. Morning, sir. Kulang na to. At andun kasi yung mga basahan. Sir, pamunas po. Libre po. Video mo ako dun sa motor. Dali.
Pag-uwi mo sa bahay, may basahan po kayo. Libre lang. <laughs> Pamunas niyo po, pamunas. Sir, laki na si sir, technician. Kailangan ko ng basahan, pamunas sa mga kamay. Sir, libre lang, sir. Kuya, salamat. Tuloy na po kami.
Ha? Oo. Gawa pa tayo, meron pa naman doon. Sir, good morning, sir. Basahan, sir. Nagba-vlog lang ako. Libre lang po, libre lang. Para pag uwi mo sa bahay, meron po pamunas sa lamisa, kahit saan. Kuya, basahan.
Libre lang to ah.
Libre lang, walang bayad. Basahan, kuya, pamunas niyo po after niyo magtrabaho. Para di na bibili. Kuya, basahan po, libre lang po.
Ano YouTube channel mo?
Larrys JM Vlog, nakasulat po.
Ah, ito.
Oo. Larrys JM Vlog po. Oo, Larrys JM Vlog. Tay, basahan, tay.
Marami ka ng viewers.
Ah, konti pa lang, sir, kaya nagtodo sikap pa. Ang hirap po kumuha ng mga viewers. Hirap kumonekta. <laughs> Oh, salamat. Na, ma'am, basahan po, ma'am. Libre. Nagba-vlog lang ako. Sir, thank you. Eh, sir, para pag-uwi mo may basahan sa bahay, pasalubong. Ah, marami. <laughs> Nakapamigay na tayo mga basahan, mga tol. Konti na lang itong tira. Ah, tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa ng mga basahan para sa ating mga kapatid na mga technician, mga tricycle driver. Thanks for watching, mga tol. Dali na.